Isang gabi, sa isang liblib na baryo, ang mga tao ay nagsimula ng makarinig ng kakaibang tunog, mga daing at sigaw mula sa madilim na kagubatan. Ang kwento ng isang batang dayo, si Pinky, ay nagbukas ng misteryo ng isang aswang na pinuno. Kilala si Pinky sa pagiging matapang, kaya nang marinig niya ang mga kwento tungkol sa isang aswang na naghahasik ng takot sa kanilang bayan, hindi siya nag-atubiling maglakbay upang hanapin at itigil ito. Puno ng takot at kaba ang bawat hakbang niya, ngunit may matinding layunin siya. Kailangan niyang tapusin ang kabangisan ng pinunong aswang na ito na tila hindi mapigilan. Sa bawat gabi ng paghahanap, nakatagpo siya ng mga kasamahan na unti-unting nagsasabi ng mga kwento ng kanilang mga nawalang mahal sa buhay, lahat ay biktima ng aswang. Sa kabila ng lahat ng takot, si Pinky ay patuloy na lumalaban, umaasang makakamtan ang katarungan. Ngunit habang siya ay papalapit sa lugar ng pinuno, isang malaking tanong ang lumitaw, siya ba ay handa na ba sa pinakamalupit na pagsubok ng kanyang buhay? Ang kwento ni Pinky ay hindi pa tapos. Habang patuloy si Pinky sa kanyang paglalakbay, unti-unti niyang nakikilala ang mga kababayan ng baryo na nawalan ng mga mahal sa buhay, mga taong nawawala sa gitna ng gabi, mga katawan na matatagpuan na lang na walang kaluluwa. Sa bawat kwento, nararamdaman ni Pinky ang bigat ng galit at takot na matagal nang nakatanim sa mga tao. Ang pinunong aswang na tinutukoy nila ay hindi basta-basta. Siya ay isang nilalang na matagal nang nagtatago sa dilim, nagmamanyobra mula sa anino ng mga tao at natatago sa pagitan ng mga lihim ng baryo. Ayon sa mga matatanda, may mga pagkakataon daw na makikita ito sa mga gabi ng bagong buwan, kung kailan ang kanyang kapangyarihan ay pinakamalakas. Ngunit walang nakakaalam kung paano siya talunin. Hindi man natatakot si Pinky, napansin niyang may mga nagmamasid sa kanya, mga mata sa dilim na tila laging nagmamasid sa kanyang bawat galaw. Ano kaya ang ibig sabihin ng mga ito? At sino nga ba talaga ang nagtutulak sa kanya patungo sa pagkatalo ng aswang na ito? Habang papalapit si Pinky sa kagubatan, nararamdaman niya ang bigat ng kanyang misyon. Isang gabi, habang siya ay naglalakad sa madilim na landas, may narinig siyang mga yapak na tila sumusunod sa kanya. Hindi niya alam kung ito ay aswang na nagmamasid o isang tao na nagtatangkang pigilan siya. Tumigil siya at nagmasid sa paligid, ngunit walang anino, walang kahit isang tunog, maliban sa malamig na hangin na dumadaan sa mga puno. Tanging ang sarili niyang paghinga ang maririnig.
Samantala, sa baryo, may isang misteryosong matanda na nagsasabing siya ay may alam sa pinuno ng aswang, ngunit may kondisyon, hindi basta-basta makikita ang tunay na anyo ng aswang, at ang bawat hakbang ni Pinky ay isang hakbang patungo sa kanyang kaligtasan o kamatayan. Nang marinig ito ni Pinky, nagdadalawang isip siya. Ang mga matatandang kwento na bumabalot sa kagubatan ay may mga kabuntot na panganib, at ang kanyang mga galak na magtagumpay ay unti-unting napapalitan ng alinlangan. Hindi lang ang aswang ang kaaway niya, may mga tao rin sa paligid na may sariling agenda. Si Pinky ay nagsimula ng magduda sa mga nakakasama niya sa paglalakbay. May mga lihim na maaaring hindi pa niya natutuklasan, at may mga tanong na tila walang kasagutan. Sino ang naglalagay ng mga hadlang sa kanyang landas? Habang patuloy si Pinky sa paghahanap, ang mga pangarap niyang magtagumpay ay nagsimulang magdulot ng matinding kaba sa kanyang puso. Ang mga mata sa dilim ay patuloy na sumusunod sa kanya, at bawat hakbang na tinatahak niya ay parang may naghihintay na panganib. Isang gabi, nakatagpo siya ng isang lihim na kuweba sa gitna ng kagubatan, isang lugar na tinutukoy ng mga matatanda na may koneksyon sa pinuno ng aswang. Ang lugar na ito, ayon sa kanila, ay isang daan patungo sa pinakamalaking lihim ng aswang, ngunit sa bawat hakbang ni Pinky papasok, tila ang buong lugar ay naging buhay, naghihintay na magtaksil sa kanya. Sa loob ng kuweba, naramdaman niyang may ibang presensya. Hindi lang ang aswang ang nandoon. May mga naririnig siyang mabibigat na hininga at mahihinang tunog ng mga yapak, mga nilalang na hindi niya kayang makita. Ang kalaban ay malapit na at siya ay malapit na ring matuklasan. Habang si Pinky ay naglalakad ng dahan-dahan sa loob ng madilim na kuweba, bigla niyang naramdaman ang malamig na hangin na nagdulot ng panginginig sa kanyang katawan. Sa isang iglap, isang malakas na tunog ng kaluskos ang umabot sa kanyang mga tainga. Lumingon siya, ngunit wala siyang nakitang kahit anino. Tinutukso siya ng dilim at ang mga mata ng kuweba ay tila sumisilip mula sa bawat sulok. Nang magpatuloy siya, napansin niyang may mga lumang ukit sa mga pader na mukhang mga simbolo ng mga sinaunang ritual. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita, ang mga simbolo ay naglalaman ng isang sumpa na may kaugnayan sa kanyang pamilya. Ang pinuno ng aswang na kanyang tinutugis ay may direktang koneksyon sa kanyang ina, isang lihim na matagal nang itinago. Dito, nagsimula nang magbago ang lahat.
Hindi lang si Pinky ang biktima ng aswang, siya mismo ay may parte sa madilim na kasaysayan. Habang si Pinky ay nagsimulang unawain ang mga ukit sa pader, isang malamig na boses ang umabot sa kanyang pandinig. "Nahanap mo na ba ang katotohanan?" tanong ng boses, isang tinig na hindi matukoy kung lalaki o babae. Tumigil si Pinky at tumingala, at doon niya nakita ang anino ng isang mataas na nilalang, ang pinuno ng aswang. Ang nilalang ay hindi nakasuot ng anyong aswang, kundi ng isang tao, isang babaeng may matalim na mata at isang nakakabighaning presensya. "Ina mo," sabi ng aswang, "siya ang nagtatag ng sumpang ito. At ikaw, Pinky, ay hindi isang simpleng dayo. Ikaw ay may dugo ng aswang." Napahulog ang puso ni Pinky nang malaman niyang siya mismo ay bahagi ng itim na lahi ng aswang. Ang kanyang ina, na itinaguyod siya ng maayos, ay may madilim na nakaraan. Ang lahat ng kanyang paghihirap, ang lahat ng paglalakbay, ay hindi upang labanan ang aswang, kundi upang matuklasan ang kanyang tunay na pinagmulan. Ang kanyang misyon ay hindi tapos, ito ay isang pagsubok upang matutunan ang kontrol sa kanyang bagong kapangyarihan. Ngunit bago pa siya makapaghanda, ang aswang ay biglang nawala, nagbabalik sa kanyang tunay na anyo, isang anyo na mas malupit, mas matalino. Ang pagkatalo ni Pinky sa unang laban ay nagbigay daan sa mas malupit na laban na magaganap. Nang muling magbalik si Pinky sa baryo, dala ang mga natutunan mula sa kagubatan at ang matinding pagkatalo sa aswang, isang bago at mas malupit na hamon ang sumalubong sa kanya. Ang pagkakaroon ng dugo ng aswang ay hindi nagbigay sa kanya ng lakas na inaasahan niya. Sa halip, nagdulot ito ng mas maraming tanong kung paano niya magagamit ang kapangyarihan na ito upang protektahan ang mga tao at hindi maging kalaban nila. Ngunit natutunan niya na ang tunay na laban ay hindi laging laban sa mga kaaway na makikita. Minsan, ang pinakamatinding kalaban ay ang sarili nating takot at mga lihim na itinagong mga katotohanan. Sa tulong ng mga natutunang kasanayan at ang suporta ng mga taong handang magpatawad, nagsimula si Pinky na tanggapin ang kanyang bagong katauhan. Pinili niyang gamitin ang kanyang mga kakayahan upang protektahan ang mga tao mula sa mga mas malupit na nilalang na patuloy na nagtatago sa dilim. Habang patuloy na humaharap sa mga pagsubok, naiisip niyang ang kwento ng aswang ay hindi isang kwento ng takot, kundi isang paalala na ang bawat nilalang ay may madilim na bahagi, at tanging ang pagmamahal at tapang ang makakapagbigay liwanag sa kabila ng lahat ng ito. Ang kanyang paglalakbay ay hindi nagtatapos dito.
Ngunit sa kabila ng lahat ng pagsubok, si Pinky ay natutong yakapin ang kanyang tunay na sarili, isang bayani na hindi natatakot harapin ang dilim.